Ayan. Check-in na po kami, mga kapalaka, sa aming mga room. Opo. Subscribe niyo po ako. Ano po, Papa Heart Assorted po. Yung mga kapalaka, ah. Punta na po kami doon.
Si Papa Heart palaging napapatawa, nagbibigay ng ligaya at katatawanan sa mga kanyang vlog. Marami siyang ginagawang kakaibang content sa kanyang paglalakbay sa mga lugar.
Go! Tara, let's. Tara, let's Sa kainitan ng araw.
Si Papa Heart, si Papa Heart, Papa Papa Heart ko to.
Mga kapalaka.
Lahat kaya niyang gawin.
Labas na po tayo.
Mapasaya niya ang mga tao. Sa kanyang vlog, ang tawag niya sa inyo.
Thank you po.
Mga kapalaka, kaya mag-subscribe na kay Papa Heart. Si Papa Heart, Papa Heart ko to.
Ayan, tingnan natin. Ayan na, sa'yo po Lalamove.
Nakakaaliw ang kulit niya, nagbibigay ng saya at sigla. Hindi siya nauubusan ng kwento. Mga kapapahal, si Papa Heart, Papa Heart ko to.
Yata eh. Ayun po.
Kaayat sa kanyang channel, mag-subscribe na kayo.
Thank you, sir. Salamat po.
Paki-like at share.
Nakuha ko na. Thank you, Sir Gob. Ito yung mga importante. Yung ID, baka hanapan kami ng ID. Ayan. Salamat. Ating rider sa Lalamove. Yun. Siyempre kay Manny. You know.
Hi! Hello!
Ayan, punta na po kami sa aming kwarto. Mga kapalaka. Oh, saan tayo? Oo nga, alam ko dito. Sa court? Ah, sa kabila. Saan tayo? Sa taas? Huh! Init. So, kami kay Manny.
Ganda ng facility dito. Saan tayo?
First floor. Four.
Laki natin ah.
Five.
Oh. So, ayan po mga kapalaka. Anak ng teteng yan, oh. <laughs> Wow. Master's bedroom. Dalawa lang po kami ni Manny rito.
Ha? Oh, no!
Diba? May TV po. Pwede pa tayo manood. Ayan. So, mga kapalaka, magbabalik po ang inyong Papa Heart. Yun, si Manny. Oh, ay, pero totoo lang, ayaw ko mag-ilaw sa gabi.
Hindi naman ako nag-
Sanay ako, hindi ako sanay sa gabi. Sa ano eh. Patay mo lang to.
Hindi, picture na natin.
Oh.
Maganda.
Ayun, oh. Yes, yan. Ayan, mga kapalaka. Dito na ulit kami sa aming room ni Manny. So, maganda ang aming room, mga kapalaka. So, magandang kainan, magandang venue, maganda lahat. So, dalawa lang kami rito, si Manny. Ayan. So, siya yung magiging katandem ko sa mga seminar pa na mga darating at sa mga susunod pang mga seminar.
Bible, eh.
Ha?
Bible.
May Bible pa. Pero, hindi pwedeng iuwi. Ayan. So, magbabalik po ang inyong Papa Heart at si...
Manny.
Yun, oh.
Ay nakaka
Yun! Ay, ang ganda rito sa aming room ni Manny. So, thank you, Sir Gob, sa pagpadala dito sa Lalamove. Dito kasi yung mga importante, mga bagay. Ay, Mama Heart. Love you. Wow! Yun. Yun. Shout out sa inyo lahat dyan. Sa kay Legit Appetizer, Provincial Admin Office, Legit Appetizer sa Province, The Blind Music Lover, Heart of Life, One Family, One Nation, BFD, KKK, Official office. Official office ba? Wala palang office. Official na pala.
What?
Yun, sa ating pong bagong KKK. <laughs> Sa lahat ng KKK, sa saan ba? Vocal Vision, yun. BFB, yun. Sa Evangelical Extension, sa lahat po ng mga kaibigan ko dyan. Sa tatlong bubok, PJ Shane Bausa. Yun. Sa aking secretary, sa appetizer, si Amelia. Yun, no? Sa Vocal Vision. Tapos, sa The Music Lab, kay Christy Marie. At siyempre sa DFB, sa mga apat na mga mandirigma. Mga ganda. Ani, Angel Rose, si Jessica, si Marika. <laughs> Hello sa inyo lahat dyan. Dito kami ngayon sa ano, sa Mateo. Yun, sa Ciudad Christia. Tama ba? Tama ba yan?
Christia.
Ha?
Ciudad.
Oh, Ciudad Christia. Yung kasama ko rin nga, si Manny. Siya yung magiging tandem ko sa lahat po ng seminar na pupuntahan namin. Papadala kami ni Sarino kung saan. Yung siya yung magiging tandem ko. Tandem ko. Tandem in tandem. Wala pang rider. <laughs> Seminar in tandem pala.
Riding in tandem.
Seminar in tandem pala. Sorry, seminar in tandem. Rider in tandem. Seminar in tandem pala. Sorry naman mga kapalaka. Hanggang bukas po kami dito ng gabi. Kaya puro kainan. So, ang mangyayari sana dapat kanina pa kami ng seminar, eh, wala eh. Wala pa yung aming speaker kasi nga, na-promote siya, kaya siya 40K. Kaya ngayon, dapat sa gabi pa yung aming seminar. Kaya ngayon na lang kasi dumating siya. So, mamaya, tabayan ko. Dire-diretso po tayo sa ating video. Magbabalik po ang inyong Papa Heart. Manny, tingin ka sa akin. Saan punta mo?
Dito lang sa labas, guys.
Ayun, ayun, tingnan. Tingin, tingin, tingin.
Malamig.
Ay, tingin, tingin, tingin. Yun o. Yan. Oh, uy! Ang ganda! Anak ng... Wow! Ang ganda ng view mga kapalaka, mainit.
Nasa first floor lang pala tayo.
Oo. <laughs> Akala ko dito. Ang daanan to ng ano? Grabe, no? Astig. Ayan. Ito yung kalooban, no? Oh. Grabe. Ganda. So, yung mga kapalaka. Matindi, matindi. Maganda rito. Tamang-tama. <laughs> Kahit na hanggang linggo pa kami rito. <laughs> Charis lang. <laughs> Wala na akong sasahurin nito. <laughs> Hello? Apo. Isang Mang Inasal, ay, dalawang Mang Inasal, dalawang Jollibee, dalawang Pizza Hut. Opo, dalawang yung Kentucky. Opo. Sige po. Tsaka ano po, yung burger machine, dalawa po. Opo. Ano yung sa'yo?
KFC ka lang sa
Ah, KFC daw, dalawang KFC. Tsaka yung isa?
S&R.
Oh, yun, S&R daw. Sige. Salamat po. Opo. Thank you.